Sapul sa video, ang isang lalaking pasahero na naglabas ng ari sa jeep. Ang isa sa mga estudyanteng nabiktima niya, ikinwento sa News 5 ang nakakatromang karanasan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon, exclusive.
Parang normal na pasahero lang ang lalaking ito sa Legazpi, Albay. Pero bigla siyang naglabas ng ari sa babaeng pasaherong nakaupo sa harapan niya. May pagkakataong dumila-dila pa ang lalaki sa babaeng minamanyak niya. Tumagal yan ng ilang minuto. Walang kaalam-alam ang lalaki na binibidyo na ang kanyang kahalayan. Ayon sa uploader, papasok siya sa eskwelahan nang mangyari ang insidente. Matinding takot daw ang kanyang naramdaman.
Medyo okay naman po ako. Kaya lang po, natatakot lang po talaga ako mag-isa umuwi or magbiyahe.
Ang matindi, nakuhanan din ang parehong lalaki sa ibang jeep. Hinahawakan din niya ang kanyang ari sa harap ng pasahero. Kumalat din ang iba niyang larawan. Nakuha ng iba't ibang babaeng nakakita ng kanyang kamanyakan. Puro mga babaeng estudyante ang uploader. Pinag-aaralan ngayon ni na Catherine at ng ibang biktima kung maghahain sila ng reklamo. Ayon sa MSWD officer ng Camalig, wala pang nagrereklamo kaugnay sa manyakis sa jeep.
O hindi po normal na ginagawa yun, lalo na sa isang public na utility vehicle.
Hinihikayat nila ang mga biktima na dumulog sa kanilang tanggapan.
Para halimbawa mabigyan namin siya, mai-refer namin for counseling para at least ma-deviate yung kanyang yung attention, and kung may nagkaroon ng trauma, pwede po namin siyang i-refer sa aming partner na psychologist.
Makipag-ugnay ng MSWD sa pulis para matukoy ang pagkakakilanlan ng manyakis sa jeep. Ayon sa isang psychologist, isang sexual disorder ang ginagawa ng lalaki na kung tawagin ay paraphilia. Mas mainam daw na ma-assess ang lalaki. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.